Ayan o, dalawa ng itlog niya, no. Tapos maya maya rin eh, tatanggalin natin yan mga kalapatids. Yung itlog na yan. Kasi nga, hindi naman yan mapipisa. Dahil yan eh, wala namang similya mga kalapatids. Walang similya yan. Lalagyan muna natin ng kalang itong pintuan natin mga kalapatids, para hindi makapasok ang balahibo. So yan mga kalapatids. At heto rin, yan o, umitlog din, no. Isa pa lang. Yan. Pero bukas natin yan tatanggalin. Hintayin natin umitlog pa yan ng isa pa. Tapos magpapaliban tayo ng isang araw. Tapos saka natin tatanggalin mga kalapatids. At hindi lang yun, ito pa oh. Umitlog pa yan, dalawa uli oh. Yan, kasabay yan ng puti mga kalapatids sa pag-itlog. Yan, magkakasunod sila. So, yun nga, mga tatanggalin na natin. Yung mga dalawa na, ay tatanggalin na natin maya maya. At ito din, isang ito. Tatanggalin na rin natin yan, ano. Umitlog sila oh. Pero may divider oh, mga kalapatids. Yan, so yung tubig, yan, nalinis na rin natin yan.